Masinadjahon. Masinadjahon ka uting makarabo. abiri mo nga rin nga grocery. Ang tanawon man da kung alin. Sa makarahay, kami ginbalikan namon si Tatay Pabio dahil nga ni Imaw ay amon nga ha-interview last time, no? Nga Imaw nga rin sulong nagpangabuyo sa anang nga bagay. So ganito nga mga ka-channel no yung sitwasyon ng bahay ni Tatay Pabio dito sa Barangay Nabitas Numancia Aklan kung saan ay binisita po namin at hinatiran ng kunting tulong mula po yan sa Akanong Content Creator Society for Charity at ng Lucky Strike Panay Riders Club Banga Chapter. So ganito po ang sitwasyon ni Tatay Fabio. At tos manong o. Hindi, bali, unga ako. Unga mo man. So yeah, kami, na mong grupo para balikan ni Maho para matawa ni Moit Buleg. Sangkiring bulig pero mabahuta para ka na ron. Guys, iya mga ano, magkaway-kaway ka mo. Hello. Oh, let's go! Hello! At dito nga mga ka-channel no, naabutan namin si Tatay Pabio na nakaupo na sa labas ng kanyang bahay at parang excited na rin siya na makita kami no sa aming pagdating at bit-bit namin yung kunting tulong okay. para sa kanya kami kag tag nag hey, interview at to kimo, kimo tayo. kimo tay no ya kami amon nya kay baha na mo nga grupo e eh, content creator uh, for charity kaya so, kami Ag tanan Ag para Lucky ba strike nga grupo ay gatao ta kami it taga ano pasandaron na magayo nga lugar uh -huh. bangat uh -huh. sa taga pa para bisitahon ko lang para amon nga bulig no halin sa akami um, content creator society for charity Agraya, ay halin sa Lucky Strike Banga Chapter. O ag may raya pagid kayo nga may ibang nag-donate. Hay, hay nga in para kimura. Sanday ra, hay sanday. Ang ang tamparon si Boss Loloy Ibon, si Nining Madiskarte, ag si Nining, si Bingbing Waes, ag si Tisi Latika gara ro mga Ba may bago ka tayo moskopiro? May <tiharate> uh, Ikaw sir do ano nga pangaiwan no? Uh, nga? Sa kayo sir? Sa Halo Ah, okay. So sa... balik ka mo iya do naga kun kun man kitatay. Aga aga agtaba ka lang Ah, okay. May... Ngayon ako nga. Oo. Oh. Ito kumuga ka lang ka. Anong ka mam kumuga rin siya. Rio ni Sarambis mga obra. Ah, uh, okay. So si Tatay bali mag-isa lang siya imong iya sa anang bagay. Oo. Oh. Kasi pang si Nanay man. Oo, well, si Nanay ata. Mm. Okay. okay. Si Tatay. So, ya. Sa amang tangkin yo tanay ka ni si Tatay. Bagay no makita naton nay like, puro lang mga nga tampil-tampil -tampil nga luma nga pawod ag mga habo no para hindi mo mauwanan sa Makarahay yay mau is so, di nga star isa ga So subdo naton kung di natin naton daan na nga sulit bagay kung alin gid nga sitwasyon kaya para makara malang imaura igod at kita So, raya din lang imaw Kara lang gili imaw ga tiner. Imaw isa lang. Kara uh, so, ah, tanawan ninyo atong mga bubong nga, Puro mga bituon. Sa, sa hay hara anang bubongan. Puro gabutgon. gon. sino mando mga binuganon itagipusuon nga makabulig kay Tatay Pabio para mabubungan anang bagay nga ra advance ya gi kamit pasagamat no dahil nga, nga mga dingding hay mga sinugpon sugpon lang nga mga ano ano ana red cross ra halin oh sa red cross halin pang tampil tampil lang agud mi anang nga tiniran guys okay yan bisikil paano ang masinadyahon kag uting makaraboy ti abiri imo nga grocery agtanawon man da kung alin agudikita ni nimo bang ikadangi ko kasi dapat